Nag-oopera sa ospital o nagbibigay konsultasyon sa kanilang klinika. Yan ang karaniwang imahe ng doktor na alam natin. Pero ang surgeon na nakilala ng rescue, tinalikuran ng pribadong ospital para makapagsilbi sa ibang uri ng mga pasyente.
Sabi nga nung ano, nung, uh, nasa taas eh, when I am, I was in jail, you visited me. So yun siguro ang pinakamagandang uh, bagay, yung mabisita mo at matreat mo, yung uh, ma-offer ka ng treatment sa mga inmate. Tama-tama naman, nung pagbukas ng T V. Tapos kasi ako noong nineteen eighty-eight sa East Avenue Medical Center ng specialization sa surgery. Pero nung pumasok sa bureau, it mas fulfilled ka siguro kasi nakakatulong ka sa kapwa mo. Nakakatulong ako sa pagiging pag-oopera ng mga pasyente. Usual medical case na preso, yung, yung maraming uh, parang pigsa-pigsa. Tapos uh, yung mga sakit sa balat. So, siyempre, pag tag-araw, sakit sa balat. Marami silang mga kati-kati dyan, naghahawa-hawaan dahil medyo congested ang jail. Ikaw may bukol sa siko? Saan banda? Ah, bukol. Tingin, tingin.
Nasa loob eh.
Oh, doon sa loob.
Palaki eh.
Oh, more of lipoma to. Eh, lipoma is a cyst na, na parang tabalang ang loob, nababalutan siya ng uh, capsule. So, e-excise mo yon, tatanggalin mo. Pa-opera mo ba? Pa-opera mo.
Papatingnan mo na kung opera o papa ano.
Uh, pwedeng operahan, pwedeng operahan. Miski sa private, government, inmate man siya o ano, kailangan may paalam ka sa tao na ika'y mag-o-opera ng ganitong procedure, under local anesthesia, kailangan may consent siya dahil malaking legal implication yan pag uh, sa bandang huli, tumanggi siya na siya ay pumapayag pala, napilitan lang pala siya. The mere fact na limited lang naman ang gagawin mo na minor surgery, no? So, ang gamit mo lang pang minor. Hindi ka po pwedeng maggawa ng something na pang medium or major operation. Eh. Dahil, number one, ang anesthesia mo lang under local anesthesia.
Ito ang ginagawa natin ngayon, aseptic technique, no, para at least hindi, hindi ano, ang sterility mini-maintain natin miski ang surrounding hindi hindi talaga operating room theater, at least ma-maintain natin ang sterility. Ino, ang uh, pre-operative diagnosis natin, lipoma, nung hiniwa natin, fat nga talaga na pwede mo makuha lahat dahil na-capsulated naman. Eh. It's a fat na capsulated lang. Ilang buwan ka na rito? ten months? Usually ito, years na eh. Hindi lang niya napapansin dahil maliit pa. Tapos uh, lumaki na lang na lumaki. Lahat uh, pwedeng magkaroon ito eh. Lahat ng tao pwedeng magkaroon eh. Ang napansin lang niya to nung April daw, pero I doubt it. So tatahin na lang natin pagkatapos nito. Sabi mo lang kung masakit ha, dadagdag ako ng anesthesia. I won't babasahin for five to seven days. Mag-antibiotics siya ng mga five to seven days. Hingi ka ng gamot sa, ano, sa nurse susulat ko.
Pasalamat ako kay doktor, ano, kay doktor kasi natanggal yung bukol ko. <laughs> Ang ano, kung sa labas 'to ma, ma mag, makagastos pa kami ng malaki.
Masayang malungkot na nakaraos yung anak ko kasi ine-expect ko ma yung masama yung ilakas ko, mawawala na yung nasa isip ko na agam-agam na baka ganito, ganyan. Medyo ano, panatag na bunutan na ng tinik yung dibdib ko.
Ayan, yan, pasyente. Ano po kayo? Dito po. Ang case natin sa Las Piñas City Jail is skin tag na lumaki ng ganong size, no? It is described as a almost uh, eight centimeter in size. Malaki, eh, no? Tapos may neck, malaking neck. It's a purely benign uh, uh, growth. Ayan. Parang kunting na lumaki. Ano po? Ano po? Ah, kung may bata ka mga newborn, siguro malaki-laki sa fish niya, no? Tapos ang weight niya, kung titimbangin mo siya, minimum siya mga almost one hundred grams na rin. Eh. Tatanggalin to under local anesthesia, tapos tatahiin, no? So lahat yan, matatanggal yan. Pag, pag didikitin mo na lang yung balat sa balat.
Hindi, okay lang. Kasi naman may ganyan. Mahirap. Lalo pagka nakaupo ka.
Inabot siya ng five years bago niya pa napa-opera. May panahon na siya sa jail kaysa nasa labas siya. Number two, wala namang bayad sa jail. O di malaking pasalamat ng pasyente na, na natanggal pa yung kanyang alaga. Sabi po kayo, ha?
Kuha mo to, kuha mo to.
Baby out na. Baby out na. Patayin na lang natin. Ano, tatahin na po namin, ha?
Salamat po, Doc.
Okay lang. Resetahan ko na lang kayo ng gamot. Ha?
Magpapasalamat po ako sa kanya. Maganda ho ang pakiramdam ko dahil natanggal na yung bukol ko.
Alas na, Pasay City Jail. Ilan ang bulitas na pinalagay mo? Ano na? Tatlo. Masyadong malaki siya na dikit na dikit. Hindi pwede siyang i-try na.